Magandang araw, mga kaibigan. Trabaho ay trabaho. Sayang naman kung walang trabaho. Ito po ang kalagayan ng lugar namin ngayon dito sa Maynila. Kailangan kumayod pagtrabaho. Maulang araw. Dito na po tayo sa Pedro Gil. Mamaya sasakay tayo ng LRT. LRT. Going to Pasay. Ganito talaga pag working people, rain or shine, papasok. Ganyan masisipag ang mga Pinoy. Medyo mataas yung tubig.
Dasma, Tagaytay, Dasma.
Going North Monumento.
Ito na po tayo sa Baclaran. Baclaran. Papadala po ako ng package sa opisina namin. Salamat. Ito lang po ang ipapadala ko. Maliit lang. Pero pang heavy equipment ito. Pero hindi naman gagalaw yon kung wala itong importanteng pyesa na ito. Nasa loob nito. Ipapadala ko papuntang probinsya. Nandoon yung project ng kumpanya namin. Dito po tayo sa Terminal 4. Ito po ang Terminal 4, yung luma. Maliliit na airline company, dito lang sila. Mayroon dyan papuntang Boracay, Busuanga, Coron. Dito po sila. Pero nandito yung Cebu Pacific Cargo. Pero walang operation ang Cebu Pacific dito. Morning. Butuan?
Subject for inspection yung cargo natin, sir.
Okay, sige po. Thank you.
Dito naman na tayo. Sunod. At ito na po ang kargo natin. Umaraw na, may anino na ako. Thank you po. Thank you po. Yung huling transaction ay x-ray para makita yung cargo at bayad na. Tapos na ang trabaho ko, pagpadala, at pauwi na ako ngayon. Baka maabutan pa ako ng ulan. Salamat. Siya nga pala, itong araw na to ay anibersaryo ng pagkapatay ng tatay ko. May 30 years na siya namayapa. At ginugunita ko palagi at namimiss ko siya. Dahil sabi nga ng mga kapatid ko, kamukha ko raw ang tatay ko. <laughs> God bless your soul, tatay. Ingat pa rin tayo palagi habang tayo ay nabubuhay at nagtatrabaho para sa ating mga pamilya, sa ating mga mahal sa buhay. Ingat po. God bless. Salamat sa panonood. Para po, saglit. Yep. At may nag-aantay sa akin sa bahay, ng mga mahal ko. Kaya ugali nating Pilipino, may pasalubong.
Waiting na ako sa order para may pasalubong ako pag-uwi. <laughs> Ang oras din naman ay alas 10 na. Sakto na, pangtanghalian. At hahanapan ako ng mga mahal ko ng pasalubong. Kaya tanghalian na ang dadalhin ko, ang iuwi ko. <laughs> Salamat ulit.